Kasi onti lang kasi ano eh, pasimbahan eh, puro.
Opo, tas minsan hindi po nagsasakay.
Oh, bakit gano'n?
Ano po, linalagpasan po. Lalo na po pag estudyante kasi yung may, opo.
Ah, may discount. Pero kanina, nakita kita doon, ang daming dumadaan na jeep eh.
Meron pong dumaan pero ano, nalagpasan na po.
Nilagpasan ka lang. Saway yun ah. Ma'am, nanlilibre ako ng sakay. Pa-Antipolo, pa-Teresa. Libre lang po. Kasi pauwi na rin ako. Libre lang. Opo. Saan po ba kayo? Saan doon? Ah, simbahan. Sige po, libre lang po. Papasok po ba kayo? Nagba-vlog po ako, ma'am. Ah, nagko-content talaga ako ng libreng sakay. Ayan po, ma'am, camera. Parang kanina pa kayo rito, ah. Ano ba?
Hindi naman po. Mga 10 minutes po.
Anong grade mo na po ba?
Grade 10 po.
Po?
Nagba-vlog ka po?
Apo, ayan po. Baka meron po kayong gustong batiin.
Wala naman po.
<laughs> Ano po bang gusto mo maging paglaki?
Ano pa po ako eh, undecided. Pero ano po, pero parang gusto ko pong mag-forensic psychology or mag-ano po, lawyer.
Ah, di mo pa alam. Maano, mahirap yun ah.
Ano kasi po eh, pag nag-take po ako ng law, may tutulong naman po sa akin. Pero ano po, siguro hindi ko po nafe-feel na ano, kasi medyo nahihirapan po ako doon eh.
Mag-law. Kaya di ka pa ano, parang undecided ka pa, gano'n.
Opo.
Anong iba? Anong ano, pangalawa?
Yung forensic psychology po.
Ano yon? Anong klase yon?
Yung ano po yung nakalimutan ko na eh, pero about po yun sa mga therapy po.
Ah, parang ano, kunwari, may sakit na ano, na sa ano,
Yung may mga mental health po.
kunwari nagkaroon ng depression, ganyan.
Opo, parang ganun po siya.
Ilang taon na po ba kayo?
16 po.
Ah, na-try mo na mag-book sa ganito, ma'am? Di pa?
Hindi pa po.
Ah, first time mo. First time mo makasakay sa ganito, yung ano, kunwari, mga movie, tangkas.
Opo. Kasi ano po eh, opo, di po afford.
Mahal. Mahal na yun, kunwari doon hanggang simbahan, mga ano na rin, baka
May ano po ako, may kaibigan na gaganto po siya.
madalas.
And nasabi niya po yung presyo. So, opo.
Medyo mahal 'to. Kasi sa jeep magkano lang, dito baka mga 70 na ganyan, 8, ganyan, o kaya hanggang 100, hanggang simbahan.
Opo.
Kung may pang-book lang sana ma'am, no, ganito ka na lang araw-araw, kaso medyo mahal talaga eh. Anong oras pasok mo, ma'am?
6 po.
Ah, 6, so maaga pa, 5 ano pa lang, 5:09.
Maaga po kasi mag-review pa po ako sa room. May, opo, may mga test po kasi kami.
Pag ano, pagdating. Kasi onti lang kasi ano eh, pasimbahan eh, puro.
Opo, tas minsan hindi po nagsasakay.
Oh, bakit gano'n?
Ano po, linalagpasan po. Lalo na po pag estudyante kasi yung may, opo.
Ah, may discount. Pasaway pala yung mga yun. Pero kanina, nakita kita doon, ang daming dumadaan na jeep eh.
Wala, puro Tanay na po eh.
Puro Tanay talaga, walang pasimbahan.
Meron pong dumaan pero ano, nalagpasan na po.
Nilagpasan ka lang. Saway yun ah. Magkano ba ang discount pagka estudyante?
Kasi po, 15 po yung ano eh, yung pag, Opo, pero 'pag estudyante po, 13 po.
Pamasahe. Estudyante. Ah, dos lang. O, dos lang naman ah.
Oh, baka nalulugi pa po sila sa dos.
Nalulugi sa dos, ma'am, no?
<chuckles> Kahit diyan na lang po sa may simbahan, sa may 7-Eleven po, okey na po dun.
<laughs> Oo. Ah, sige. Dito, ma'am?
Opo. Thank you po.
Ano yung page ko, ma'am? Para mapanood mo yung video natin. Thank you po, ma'am. Apo. Ingat po.